Okay guys, una, uh, tatanggalin muna natin itong tornilyo para uh, ating guys, tanggal na natin ang gulong. Uh, kapal pa siya. Ayon sa mekaniko guys, ang sukat daw nitong uh, motor na ito ay uh, ang Honda Beat ang uh, kanyang sukat na brake shoe. Ayan guys, so, ang Honda Beat. Kaya Honda Beat ang aking binili. At uh, pre, tayo na rin ang nagkakabit. Guys, turuan natin. Okay guys. Natin guys. Okay guys. Uh, ito naman ang Okay guys, ito tayo. Ito yung luma niya oh. Parang uh, medyo ano pa eh, makapal pa eh. So dito na makintab na. Parang uh, dumudulas na siya. Okay guys, kabit na natin to. Yung cover niya. At ating i-testing nito ngayon. I-testing natin kung uh, okay ba yung uh, preno niya. Yung iba guys na scooter, pag nagkabit sila ng uh, brake shoe, tinatanggal pa nila yung uh, muffler. Pero ito, di na, di ko na tinanggal. Pailabas lang yung gulong. Pasok. Yung iba, tinatanggal yung uh, okay. Dito tayo. Dito na lang. Uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe guys para dito kayo sa aking uh, mga susunod na video. Thank you for watching.